Up guys? Andito po ako ngayon sa ano sa lugar na kinabahan kasi ako eh. Ito po kasi lugar na walang katao-tao. Pero kagabi kasi may pumunta dito na ano, naka-pick up. So alam mo naman, tinitingnan po namin ang bawat sulok kasi sabi ko nga baka mamaya eh may mga hindi ginagawa kasi ano ba naman gagawin dito eh, walang katao ti, tao dito. Baka sabi nga namin baka yun eh magkasintahan yun eh, nag ano sila rito. Kasi wala naman kaming nakita na ibang ginawa eh. Ayan guys, ang ganda ng lugar. Hmm. Pwedeng gumawa ng masama dito kasi walang tao. Ayan. Pwedeng may gawin silang hindi maganda. Eh, dinalaw po namin itong lugar kasi sakop pa itong lupa ng aking pinsan. Wala naman, no? Wala ka nakita, ano? Sama ko po dito yung ating pinsan. Ayan, oh. Ayan, pwedeng itapon ang ano dyan kung ano mang bagay na hindi maganda. Kasi ganito eh, malalim eh. Bangin ito eh, mga guys. Ah, wala ang bahay. Pwedeng gawin hotel. <laughs> Eh, mga naka-pick up nga yung pumupunta dito. Mga gabing-gabi na pupunta naka-pick up, anong gagawin? Hmm. Kaya siyempre eh, concern lang tayo. Kaya titingnan din namin yung lugar na to. Oh, ayan oh. Hindi pa po natapos yung kalsada dito. Kasi bangin na po yan sa anong yan. Kailangan po natin mga, mag, maging mapagmatyag po tayo mga guys. Kasi iba na po ang panahon ngayon. Ayun, nakikita nyo yun. Pwede itong gawa ng hindi maganda. Ang lugar na to. Halika, Linaw! Linaw! Tingnan natin yung bulo. Ayan. Pero wala naman. Praise the Lord. At uh, talaga namang ayan ang kukunin namin mga bulo. Ang daming bulo dyan. So, nandito po ako guys. Ganda ng view, no? Sana naman dito, sabagay yung lugar na to payapa. Kaya lang siyempre pag may mga dayo, Kaya sabi ko sa pinsan ko, punta tayo, baka mamaya eh, tingnan natin yung buong paligid kasi lupa natin yun. Ayan oh. May pumupunta kasi dito pero siguro engineer yon. Ah, busy lang yun sa trabaho niya. Kaya gabi niya to binisita. At uh, nung makita ko po gabi, nagpray po ako kasi sabi ko nga eh, pinapanalangin ko na walang bahay, hindi mabahira ng ano yung kagandahan ng lugar. No? Ayan oh. Ganda ng lugar oh. Yun. Yung anong yun, yung bahay na yun, ano yun eh. Ayun, yung bahay na yun. Sa baba. Ano yun guys? Mga kubo-kubo lang yan. Oh. Ito guys, ang dinalaw po talaga namin ito kasi talaga namang, kunin ko muna yung no. Ilingkod tayo ng Diyos, siyempre. Ang Panginoon ayaw ng masama, ayaw din natin. Kaya may mga nangyayari kasi ngayon ng kababalaghan eh. Kaya lahat ng sulok dito tinitingnan namin, baka mayroong <laughs> hindi natin alam, tinapon na tao, ano pa man. O di nakatulong pa tayo. Yan. Ito po yung lugar. Di naman sa nakikialam tayo, pero siyempre ang mahalin natin ating kapwa. Lalo ngayon, malapit na naman ang eleksyon. Hindi tayo nakikialam dyan, pero kinabahan ako gabi. <laughs> Eh, sa lupa po ng ano, yung pinsan ko to, pinsan ko po may-ari ng lupa na to. Mga kahoy dito, mga mamahalin. Ayan oh. Teakwood yan, teakwood. Anin mo yan, Lino? Itatanim mo. Pagkain ng kambing. Dito tayo. Ay, ma masukal. Ah. Ito oh. Wala na, matay ata. Ay, ito, buhay yung mga tinanim ko. Narambutan, oh, laki na. <laughs> Ayan oh, laki na.
Ang laki na ng mga rambutan. Tinanim ko yan. Ayan. Napaka gandang lugar guys. Masukal nga lang. Okay naman. Wala akong naramdamang masamang espiritu na <laughs> ah, ayan po, gubat. Ah, karamihan po dito mga kahoy, yung mga tanim na mga mamahaling kahoy. Ayan. Ano kaya ito? Dito ano, ibang kahoy ito ah. Yung lukban, patay na yung lukban ko na tinanim ata ah. Ayun. Buhay na yung lukban ko na tinanim. Ito. Katabi ng kahoy na to. Rambutan ata ito eh. Ayan guys. Good morning. Good morning everyone. Uh, patuloy lang po tayo na mag-subscribe sa ating pong YouTube channel. Uh, yan lang po mga guys, at uh, tiningnan ko lang po itong lugar kasi talagang kinabahan ako nung kagabi dahil <laughs> dis oras ng gabi, anong gagawin? Siyempre, eh, kita nyo naman po paligid ito, gubat ito. Oh, puro kanyan, mamahaling kahoy yan, teakwood yan. Mm. Tawag dito tika. Ayan. Oh. Napakaraming kahoy. Ang mga tao kasi dito peaceful, masipag, sila nagtatanim niyan. Hmm, patanim ito ng gobyerno. Kaya dito sa lugar na ito, yung mga masasamang kampo ng demonyo, pwedeng makagawa ng hindi maganda.
Hindi ka dito makakasigaw. Walang makikin-, makakarinig. Kasi walang bahay. No? Eh, ginawa ko tong parang bakasyonan ko lang kasi malamig na lugar. Eh, medyo nagulat ako kagabi. Pero sa pakiramdam ko naman, hindi masamang tao yun. Pero nakakakaba rin. Sabi ko nga, baka pwede kasing tapunan ng tao yan, mga bangin dyan. Oo. Kaya ayan. Diba? Eh, liglipa na sa mundo ang mga masamang tao, mga guys. Kasi sabi sa Timothy, we are on the last days. The last days, sabi doon, mawawala na ang pag-ibig ng tao sa kanyang kapwa. Nangyayari na yun eh. Eh, ngayong panahon na ito, twenty twenty-five, napakarami na po ng mga masasama. Ha? Hindi naman sa, hindi po ako maka loyalist ni Duterte. Hindi ko nga yun binuto. Pero ngayon mga kapatid, nung si Duterte, nung si Duterte, ang presidente, walang nagagala, ah, maglakad ka sa gabi, tahimik ka, payapa ka. Walang, ah, hindi ka mangangamba na baka mamaya bigla kang tusukin sa tagiliran. Ngayon, lantaran po ang ah, gumagamit ng droga. Ha? Hindi ko naman sinisisi ang ating mahal na Pangulo na B B M dahil napakabait po niya. Hindi po siya katulad ni Duterte na talagang papatayin ka. Pero nung panahon ni Duterte, hindi ko siya binoto. Pero namasdan ko kung gaano ka-peaceful ang ban-, buong bansa. Buong bansa ah. Buong bansa. Dahil nagtago ang mga adik. Mga adik, nagtago yan. Mga kriminal, nawala yan. Nawala mga siga-siga sa barangay. Nawala siga-siga sa syudad. Mga holdupper, nabawasan. Totoo yan. Nararamdaman yan ng buong Pilipinas. No? Kaya ngayon, dahil sa napakaraming masasama na naggala, biruin mo siya bo, lantaran, binibidyohan pa nila. Oh, nag-viral yun ah. Babae at lalaki, binidyohan nila. Nagsasiyabo. Kaya ako kapatid, bilang pastor, Nananalangin ako na mabalik sa Pilipinas yung kapayapaan. Sana po magkaisa tayo. Hindi ako loyalist ni, Kwan, ni Duterte. Hindi rin ako, hindi ako panatiko sa mga ganyan. Minsan nga, ayoko nang bumoto eh. Kasi lahat tata na binuboto ko eh. Wala namang ano. Ano ba yan? Kaya yan guys. Yan lang po. Makita ko kagabi na mayroong pick up, eh siyempre nakaramdam ako ng kakaiba kasi ano ba naman ang gagawin ng pick up sa lugar na to? Ayan. Pero ngayon naisip ko baka magkasintahan lang yun. Ayan oh. Pwede na lang gawing hotel ito. Pwede na lang isandal ang babae dito sa higaan na to. Ayan oh. Oh. Kung may kasintahan sila, pwede sila mag uh, sex dito, walang tao. Libre pa. Baka ganun. Oh. Kasi bangin yan oh. Bangin yan. Bangin yan. Napakalalim na bangin yan. Oh, yun sa baba ang mga bahay oh. Oh, tarik na bangin yan. Oh. Ayan. Pero yun lang napatunayan ko na dito po sa bayan ng Santol, peaceful. <laughs> Disiplinado mga tao dito. Yan lang, kung may dayo, yun lang ang problema. So guys, huwag po ninyong kakalimutan na ah ah, mag-subscribe, ah, mag-comment. Yan lang po. Magandang araw sa lahat. Dalangin ko sa Diyos na magkasundo-sundo ang bansang ito tungo sa pag-unlad para hindi tayo pagtawanan ng iba't ibang bansa. Yan lang po mga kapatid, at ang bansang ito ay Kristiyano Makadiyos. Ah, alam ko na ang ating Ama sa Langit ay ibabalik niya yung kapayapaan sa bansang ito. Ang bansang ito, sabi nila, napakayaman pero ubod na ng hirap sa panahong ito, mga tao. Salamat po. Ito po.